Magandang araw mga par. Isang magandang hapon sa inyong lahat.
Sunduin ko muna si Mrs. Parang uulan eh. Huwag na sana kami abutan ng ulan. Dahil dalawa kami maliligo sa ulan. Ngayon ko lang ibabalag tong pagsundo. Halos araw-araw ko na itong ginagawa eh.
Mukhang masama na naman ang panahon. Makulimlim ang kalangitan. Siguro maya-maya lang babagsak na tong ulan. Kaya kailangan ko magmadali. At eto na nga, kasasabi ko lang, parang may nandudurang ibon.
Pumapatak na ang ulan. Pumapatak na ang ulan. Ano kaya? <laughs> Pumapatak na ang ulan. Maabutan kaya? Abot kaya?
Kung hindi lang sana umuulan dito araw-araw, malamang siguro nakapaggala-gala na ako dito sa Cavite. Dito sa bandang Imus, bandang Malagasang. Dahil napakaganda ng mga kalsada dito. Kaya lang medyo hindi maganda ang panahon. Halos araw-araw umuulan.
Umuulan.
Iisip ko baka magkasakit lang tayo pag tayo nagbike ng malayuan. Kaya mga par, enjoy na lang po sana natin kung ano yung nasa video ngayon. Sana sa susunod, eventually, makapaggala-gala tayo sa malayo. Yung makikita natin yung nature. Yung maitutur ko kayo sa magandang lugar.
Ramdam ko na ang ulan. Malakas to.
Palabas na po tayo ng subdivision at nandito na po tayo sa Malagasang Road.
Hindi na ako
Nakikipag-unahan na naman tayo sa mga tricycle na bumabiyahe. At minsan-minsan may mga jeep din na talagang alam mo nasa highway kung tumakbo. Nasa express kumbaga, talagang mabibilis. At meron ding mga truck na dumadaan dito. Ewan ko ba kung bakit. Pero konti-konti lang naman. Siguro doon pa lang sa unahan pinagbabawal na. Pero may mga nakakalusot. At buti na lang, hindi ganun ka-traffic. Kaya masarap magbisikleta. May mga nakakasabay din ako mga nagbabike. Oh. Minsan nga, ang dami talaga nagbabike dito dahil napakaganda ng kalsada. Buti na lang ngayon, medyo nadidelay ang ulan. Kaya okay lang pawisan. Mahirap yung umulan tapos bigla kang, alam mo na, yung may pawis ka pala, tapos biglang uulan. At dito na po tayo sa crossing, diyan tayo kakaliwa. Buti na lang, may nakasign dito ng nagta-traffic. Kasi pag walang nagta-traffic dito, malamang laging nag-uunahan kung sino agad yung kakaliwa, kakanan, at kung sino yung didiretso.
Hindi maiwasan siguro dahil lahat nagmamadali, lahat gustong mauna.
Umulan na. Maabutan na yata tayo ng ulan.
Sa oras na to, unti-unti nang lumalakas ang patak ng ulan. At medyo basa na rin ang kalsada. Kaya medyo madulas na yan. Kaya kailangan nating mag-ingat.
Basa na ang kalsada. Pero ang ulan na malakas. Pahapyaw-hapyaw lang.
Andito na po tayo. Pumapasok na po tayo sa likuran ng palengke ng Anabu Coastal.
We are entering Palengke.
At buti na lang, hindi pa talaga bumubuhos ang malakas na ulan. Delay na delay siya ngayon. Ewan ko lang sa pag-uwi namin. Baka doon kami abutin. Nako, kung marami ka lang barya, sarap tumambay dito. Kasi ang dami ditong tusok-tusok eh. Yung mga nakakariton, yan, mga nakabike lang.
Yun, bus terminal.
Kaya ang dami tumatambay dito dahil ang sasarap ng mga street foods dito. Nako, mawiwili ka tumambay dito sa bandang palengke. Yan oh.
Sa amin na.
Nasa Aguinaldo Highway na tayo. Dito, mas mabibilis talaga ang mga sasakyan at malalaki. Kaya kailangan natin magdoble ingat. Dito lang tayo sa bandang gilid para hindi tayo masagi ng sasakyan. Mula pa lang dito ay natatanaw ko na si Mrs. Buti na lang di tayo inabutan ng ulan talaga.
Ayan na, si Mrs. Ang aking susunduin. Dala mo ba yung sombrero? Dala mo? Sombrero? Hindi pa dinala?
Lakas ng ulan sa Daang Hari, dito wala.
Hindi ba? Doon na, wala ng konti.
Umulan na ba dito kanina?
Ayun ang basa.
Hindi, mas malakas yung ulan dun sa ano, Daang Hari.
Ano pa?
Saan lang?
Sablay lang yun. Ito na rito ah. Ano ah. Construction ah.
Maynilad yan.
Asphalt na.
Maynilad yan. Maynilad yan. Magagawa ng linya yan. Linya ng tubig. Kaya ganyan.
Ah, Maynilad.
Maynilad lang naman mahilig magbutas ng daan.
Muntikan na akong umalis, 6:05, umuulan kaya ng malakas dun sa Alabang.
Kaninang umaga?
Pagbaba ko ng jeep, ang lakas eh. Tapos ang dami ko palang putik ang wala. Putik sa pantalon. Hanggang puwetan, sabi niya, ay, nangyari sa pantalon mo, ang dami putik. Sabi ko, ay, nag-bike kami. <laughs> Binasa ko na lang yung basahan ng tubig. Pinunasan ko. Yung sinasakyan kong van kanina, puno na agad. Kaya umalis na. Wow, wow. Daang hari, ang lakas ng ulan, buhos eh. Ang dilim nga ng ano eh, ng daan eh. Yung van, hindi makita ang daan eh. Sa sobrang lakas ng tubig. Uy, bukas ba to? Lang yan, makikita yung mukha ko na naman dito ah. <laughs> Loko ka. Bukas to?
Yan.
Loko ka. <laughs> Bukas na.
Sorry.
Kaya nga, bukas na. Kulay pula eh, nagre-record yan.
Sa oras na ito, pansamantalang nawala ang pagpatak ng ulan. Kaya hindi ko na kinakailangan ng magmadali. Kaya tamang chill ride lang ang takbo namin. Masarap naman tumakbo ng medyo banayad lang. Yung normal na takbo lang para iwas aksidente, di ba?
Ang hari nga yung lakas, ang laki ng itim. Kasi kanina, nasa North Gate pa lang ako eh. Sabi ko, hala! Ang laki na naman ng dilim. Ano oras pumasok si Jay? Siguro siya. Andiyan ba sa bahay? O di ba ko, wala yung motor ko. Naulan na. Nung pumasok ba maulan?
At eto na nga mga par, no? Nakarating din kami sa aming subdivision, sa aming destinasyon, sa aming bahay, nang wala man lang isang patak ng ulan ang tumulo sa aming dalawa. Maraming salamat na lang at hindi kami inabutan ng malakas na ulan. Sigurado mamaya bagyo yan.